Yan, good morning mga farmers. Nandito tayo ngayon sa ano, bundok, ano, pangalawang araw. Ito po yung pagkabuno po nila ngayon. So kumuha kami ng lima, pero tatlo lang po yung dumating kasamaan po namin. So nandyan po sila nag-abono mga farmers. Inabonohan po tong mais. Pangapat po yung kasama po natin. So parang wala pong mga tanim pa, no. May tanim po yan, di lang po nabunuhan po kasi. Kaya hindi pa makapal. Kung kukumpare po natin dito sa katabi po natin, ayan, makapal po. Nauna po nagtanim po yan mga farmers. So yan po yung ginagawa po nila, nag-aabono. forty-six zero zero po ang gamit po namin. At makita nyo dito sa banda rito, yung inabonohan ko kahapon po. Makapal po yung kanyang mais. So doon sa kabila, manipis. So ito po yung gamit po namin mga farmers. May dalawa po na tira po, no. Dalawa't kalahati. Ito yung tira ko kahapon. So swear po ang gamit po namin. Binibili po namin to na, no, sa bayan. So ang pagbili ko pala nito nasa one five, uh, one five something, ano, ang bawat isa. fifty kilos po na urea forty-six zero zero. So ang brand po niya is Wire. So dito po namin nilagay mga farmers. Shoutout po sa mga nagtatanim ay nagtatanong po ano tungkol po sa triple two na variety na palay. May singit ko na po mga farmers, no. Uh, yung triple two po kasi na variety po dito na binibigay po ng D A, hindi namin pa po na-try. So yung mga triple two na tinatanim po namin ay ano po yun, hindi po siya certified. Yung po yung mga inaani po pag uh, ha, pag ano, pag anihan, no. So naisingit ko lang po mga farmers kasi may nagtatanong po dito, no. At uh, update niya raw po ako sa anihin po niyang triple two this coming week, two weeks eh. Uh, sabi po niya. So shout out po sa inyo mga farmers, no? Sa mga viewers po natin ng taga Isabela, at taga San Guillermo, saan pa dyan, mga nagtatanim din ng mais dito. So maraming salamat sa inyong mga suporta mga farmers. Ginagamit ko sa mais. Yan. Ito po, uh, sinasabi ko na lang po dito, ano, kasi ito mga to binibili po namin, ano. Itong isa triple eight po, no. Saka ito Herbicat. Itong Herbicat po, mura po ito. Mga farmers, isang libo lang po. Uh, four liters, isang galon. Yan, ito po nasa one two plus triple eight. So ito naman po yung kinakuha natin na two four D amine na dilubyong tatak. Ayan. So ito naman po yung epekto po niya pag ginamit po natin pang spray sa mais po, no. So makita niyo po dito, halos patay po yung mga damo.
Yan. So ito po yung maisan po natin. And makita rin po dito, makita nyo po, patay po talaga yung damo niya. Kahit pa nga sabay po ano. Ayan. So dito, iba po yung sabay po dito sa maisan compare po dun sa palayan. Dun sa kasi sa palayan po namin, hindi namamatay na ganito. Dito po, makita nyo po, uh, namamatay po talaga siya. So ayan po yung mais po natin. So ayan po yung epekto po ng ng kwan, uh, yung ginamit po natin na brand po na po yon. So binibili po natin yung mga farmers. Wala pong libre po doon. No? Nasabi ko lang sa ano, uh, kasi nga yan po yung gamit po natin. So makita nyo man po, halos madry na po yung mga dahon, mga tangkay po ng mga damo. So yan po mga farmers, kaya niya rin pong patayin po yung kugon. Marami pong kugon sa po sa inyo, pwede nyo po yung spray. So yan po yung epekto po niya. Ito, kumatay ng ano, saging. Ang dami oh. Dami po niyang ano, bunga. Yan, tipig. So dito marami saging po dito mga farmers. So minsan lang tayo nakakuha dito ng mga bunga niya. Dahil hindi naman natin madalas na pinupuntahan ito. So doon, marami pa doon. Mga saging din. So daanan ko kung mayroon pang natira. Kasi iba na nag-harvest dito eh. So ayan, may nakuha po tayo dalawa. Hinog na yung isa. Yan, dami. Ito yung mga mais natin sa dulo. Ayan. Medyo malalaki dito kaysa doon sa bungad. So maganda yung kwan dito, yung kwan ng tubig. Nami-maintain niya yung kagandahan po ng kanyang ano, mais. So ayan, buhatin na natin to. Ang laki, dalawa. So ito farmers yung ano, yung pinakataas po niya hanggang dyan po sa mga puno na yan. So ayan, ito dito sa part po na to malalaki. So ito yung kagandahan po ito sa makagitna niya sa taas. Ayan. Ang ganda po yung mais po niya. So makikita niyo mga farmers na naninilaw pa, no. So ibig sabihin wala talaga pang abono. Ngayon mga abono nito, makikita niyo yung pagbabago po niyang kanyang mga dahon. So doon sa banda ron, iba yung may-ari po nun. Ito kasi yung katabi natin, nabunuhan na po yan. Yung may-ari. So iba na yung itsura po niya, ma-compare po dito sa tanim po natin na naninilaw pa. So doon pa tayo. Doon natin dadalhin itong dala kong saging na dalawa. Ayan. So makita niyo paligid, pakita natin. Oh, ang ganda po na mga farmers.
Para siyang ano, kung mahilig ka magpainting, pwede mong painting ito. Kasi may mga pispan dyan sa baba na ano, kapitbahay. So puro bundok mga farmers. So, mahangin po dito. Yan, nandyan po sila nag, ano, nagkabono. So yun po yung pupuntahan po natin. Pakalayo, no? Diretso lang natin itong baba. So yan mga farmers. Ayan mga farmers, tapos na nila dun sa kabila. Yung buong araw po ito kasi mag, uh, mag alas kwatro na, no? Malapit na. So yung mga farmers, nandun na pa rin sila. So dahil tatlo, apat po sila, kasama po yung kasamaan po namin sa bukid. So bukas siguro dito na sila. Pero half day na lang po ito. So bilang po yung araw nila mga farmers. Sa isang araw at kalahati. Yan, ay dito na po mga farmers yung video po natin ngayon na araw kasi tapos na nila sa kabila. Lilipat na sila dito. Pero tingnan natin ano. Uh, update ko kayo mga farmers after one week. Pag malikto na po yung fertilizer sa mais. O magbabago po yung kulay po niyan. So yan, uh, dala ko yung family ko. Dito po sila. So kay gising lang yung baby namin. Ayan. So habang ano, nag nag-abo na sila, parang picnic na rin sa amin. So yan, hanggang dito na lang po mga farmers. Hanggang sa muli po, maraming salamat. Bye bye.